Ayan, magandang magandang tanghali po sa ating lahat. Kamusta na po kayo? Ang aking mga minamahal na mga taga-subaybay, mga followers, mga kalalab. Ayan, i-share ko lang po sa inyo ito eh. Isa po ito sa mga dinarayo dito po sa San Rafael, Bulacan, ang L T B, okay, Edison na kainan po. Mayroon po dito to sa may bypass. San Rafael po nakakasakop. Ayan. Pag pumunta po kayo dito, maraming pagpipilian na pagkain at may mga pasalubong na rin. Actually po, ang dating sikat po talaga dito yung lugaw po talaga nila. Ngayon marami na rin silang pagpipilian. May mga kaldereta, yung pangtanghalian pong ulam. Ayan. Kaya po na-share ko lang po ito sa inyo. Ayan. Marami siyang ulan. Ulam. Maraming maraming. Ayan, may dinuguan. May sis. Ayan, barbecue. Napakasarap po niyan. Matindi. Ayan. Marami talaga silang ulam na dito. Dati talaga lugaw, tukat baboy lang. Doon po sila nakilala. Ayan. Thank you, thank you so much. Pa-subscribe na lang po sa aking YouTube, Andy Cadiz T V. God bless everyone. Sana po inyong nagustuhan.